iFM News Palengke Report.
Bahagyang bumaba ang presyo ng ilang gulay habang wala namang paggalaw sa presyo ng isda at karne sa pamilihang lungsod ng Cauayan.
Ang presyo ng gulay katulad ng talong ay 80 pesos kada kilo, okra na 80 pesos kada kilo, ampalaya na 80 pesos kada kilo, kalabasa na 60 pesos kada kilo at kamatis na 40 pesos kada kilo. Samantala, ang presyo ng isda katulad ng tilapia na nasa 140 ang isang kilo, galunggong na 130 kada kilo, bangus na 190 kada kilo at pusit na 180 hanggang 200 pesos kada kilo. Habang ang itlog naman ay nasa 180 hanggang 270 kada tray depende sa sukat. Ang presyo ng karne ng baboy naman ay naglalaro sa 300 hanggang 320 pesos ang isang kilo depende sa parte. 400 pesos kada kilo ang laman ng baka, habang ang manok naman ay nasa 200 pesos kada kilo. Samantala, sa mga pangrekado naman, ang isang kilo ng luya ay nasa 100 kada kilo, 100 kada kilo naman ang sibuyas, habang ang bawang naman ay nananatili pa ring mataas na nasa 160 ang kada kilo.
Para sa iFM News, ako si Idol Casey Fernando. Idol!